Mga kaboy dyan. Ganitong oras, alas 9 ng gabi rito. Yan. Ang ilaw lang eh sa bahay. Mga bakuran yan. Walang ilaw sa kalye. Kaya ang kadilim dito kaya tamarin ka ng maglakad-lakad. Kahit pumunta sa tindahan, tatamarin ka. Yan, ito ang aking lugar ngayon. Nandito ako ngayon sa ghost town. Semi-ghost town. <laughs> Probinsya. Yan, probinsya pero mga ano, mga gagarang mga bahay. Malayo ako sa city. May traffic, isang oras ako inaabot, isa't kalahating oras. Yan, bago makarating sa city. Malayo ako sa bilihan ng mga pangangailangan. Kaya pag lalabas ako, binibili ko na yung mga dapat kong bilhin, stock. Ayan. Dito walang masyadong sasakyan na maano. Doon. Kaya pag ano, naglalakad pa ako ng malayo. Ayan, ang aking ano, lugar dito sa saan man lupalop man to. <laughs> Huwag niyo kalimutan na i-subscribe ako, mga kaboy dyan. Mga kaboy, mga kabro. Yan. Please don't forget to subscribe. Cheboy. Yan. So, nandito ako sa harapan ng bahay. Mamaya, doon naman tayo aakyat sa taas. Ayan, doon aakyat tayo sa taas doon. Sa susunod na kabanata. <laughs>